Magluto si Daddy ng kanyang ulam. Magluto siya ng kanyang ulam na Indian food. Ayan guys. Ano to? Mais?
No.
Mais at saka...
Beans. Hindi mais, beans lang.
Ha?
Chole. Dale chole.
Delicioli. Tsaka ito, uh, upo.
Mm. Mm.
Tapos meron siyang mga ingredients guys. Ito yung kamatis. Ayan. Tapos ito yung siling green. So, ayan. Ayan yung kanyang sibuyas. Ayan yung kanyang mga ingredients. So, ayan na. Ilalagay na ni Daddy ang kanyang mga ingredients. Yun. Inukay-ukay na. O, diba? Ganyan siya magluto. Napakadaming ingredients niya.
Salt.
Lalagay pa siya ng salt. Ayan yung kanyang ulamin, guys. Kanya-kanya kami ng ulam. Pero minsan naman nakain ako ng ulam niya. Wala kasing sabaw yan. Ayan guys, ay naman nilagay na yung kanyang sibuyas. Hindi ko na ipakita kasi
Luya.
tsaka luya, ayan. Tapos ayan na yung kanyang kamatis. At syempre, hindi mawawala yung kanyang siling green. So ayan na guys, ayan na yung iyang isusunod na ilunod. Ayan, medyo nag-brown brown na. So ayan na, ilulunod na ni Daddy. Yun oh. So ayan na, turmeric powder, garam masala, at saka ito pang isa, chira masala. So ayan guys, ang kanyang mga ingredients sa iyang ulam. At meron pang isa, durog na paminta. Ayan.
Chili powder, coloring.
Ayan, ang kanyang Digi Mers.
Coloring.
Coloring food niya. So ayan guys.
Para attractive tingnan.
Ayan, pinaghalo-halo na niya. O, diba?
Lagay water konti para hindi dumadikit na ingredients.
Konting tubig. Para hindi dumalakit yung ingredients. Ayan guys, nilalagyan niya ng tubig. At ito na ang kanyang gulay. So ayan guys, kung makikita nyo may seeds at saka yung upo. So ayan na po yung kanyang laman guys. So ayan, ganyan si Daddy magluto ng kanyang ulam. Ang kanyang Indian food. O, diba? Ayan, mix, mix, mix na. So ayan na guys. Ganyan siya magluto. Tapos mamaya lagyan niya ng konting sabaw-sabaw lang yan. So ayan guys, thank you for watching.